Bata pa to, pero maganda naman ang katawan niya.
Ayan, ang aga-aga ni Tatang nakahuli ng ulam. <laughs> Meron kaming...
Kaya ko to, ano to? Kahit bata pa parang gusto ng itlog. Oh. Ano eh.
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. O yan, dalawa ulit kami ngayon. I'm Ate Jeng syempre sa mga bagong subscribers po natin. And si Otep po nasa likod ng camera. O parehas po kaming nanggaling ni Otep sa matinding trangkaso. O medyo ano po nga po yung boses ko. Kaya ayan, magang-maga po ay hinulihan kami ni Tatang ng native na manok. Ayan. O, gagawin po natin sinampalukan. Kaya meron tayo ditong sampalok. Kasi syempre yun ang isa sa pinakamasarap na gawin kapag... Sorry na po. <laughs> Meron pa po kasi kaming ubot sipon. Pero wala na rin pong lagnat. O, mag-isa lang po tayo muna. O, naputol na naman yung sasabihin ko kanina. Yung pinakamasarap pong gawin kapag ganitong meron kang medyo masakit pa yung lalamunan, may ubot sipon, galing sa trangkaso, ay ang kumain ng native na manok. Diba? Parang nakakapalakas ba siya? Especially yung medyo maasim-asim, no? Pero kahit naman yung tinola po, medyo ano po talaga, masarap din. Masarap din yan. Basta native na manok. Parang medyo nakaka-energize. Wow, nakaka-energize talaga. Bawang lang po at saka luya ang nilalagay ko dito. Pero nasa sa inyo naman po kung pwede, kung gusto ninyong lagyan ng sibuyas. Pero pag ako po talaga, pag nagsisinampalukang manok po, hindi ko po nilalagyan kasi ng sibuyas. Di ko lang rin po sure <clears throat> kung ano yung prefer nyo. Pero si Daddy D, parang naglalagay yata siya ng sibuyas. Hindi ko lang rin matandaan. Pero masarap po si Daddy D. Masarap si Daddy D magluto ng sinampalukang manok. As in. Laging blockbuster yon. Nung nakaraan blockbuster si sinampalukang manok ni Daddy D. <laughs> Ang sinampalukan niya. Nung birthday ni Harabas. Sobrang sarap. Ayan. Palabasin po natin yung aroma ng ating luya. O, diba?
Sarap din po kasi yung may luya siya. Saka yan ang nakakapawala po ng mga lansa ng ating mga karne. Medyo mahina-hina po yung boses ko ngayon kasi sa totoo lang po sa school nga naka-lapel mic talaga po ako. Gusto ko nga sana mag-lapel mic. <laughs> Wow. Mag-lapel mic. Oh. Eto pong aking sampalok ay medyo kukonti lang kaya niligis ko na rin po. Or piniga ng konti para lumabas yung katas niya sa asin po. Sa konting asin. Para lumabas po yung kanyang asim. Konti lang po yung talbos. Pinakisuyo ko nga lang po yan kay Pungloy kasi dadaan siya, pupunta siya doon. Pinakisuyo ko. At least meron tayong sampalok kahit hindi masyadong madami. Yan, ilagay na rin po natin agad ang native na manok. Hindi naman po natin susunugin yung ating mga ingredients dahil may sabaw po ang ating native na manok. May sabaw po ang sinampalukang manok. Ayan, palalambutin lang po natin ito. Hindi naman po ito masyadong matigas. Isama na po natin dito yung gizzard kasi matigas po yung gizzard. Hindi po masyadong matagal ito. Dahil ito po ay medyo youngster pa. Hindi pa naman siya sobrang old na inahin ni Tatang. Kaya okay lang po yan. Ayan. Takpan na po natin. Hindi naman po masyadong matigas itong ating native na manok kasi sabi ko nga kanina, youngster naman siya. Tumulo po <laughs> kasi yung aking ano, kaya medyo ano tayo, nag-cut muna tayo. Ano po? Ayan. Palalambutin po natin. Tapos, pero sangkutsa lang po muna yan, yung parang wala siya munang katas. Wala munang tubig, I mean. Walang katas ha. Para kumatas po ng sarili. Tapos, saka lang po natin lalagyan ng tubig kapag medyo ano na, pag medyo nasangkutsa na siya, naka-absorb na yung mga ingredients sa laman niya. Ayan po. Masarap din po kasi itong ating native na manok ay slow cook. Kaya medyo hinaan po natin ang apoy. Sa totoo lang po, kung wala lang po ako sipon at ubo sa digatong or dun sa kahoy po talaga ako magluluto sana. Kaso nga, hindi po pwedeng magluto ako doon. Paano iihip yung usok lang po nun, baka umubo ako ng umubo. Saka medyo mahirap din po ma-expose agad doon sa mainit. Mainit din po kasi masyado yun. Ayan, dito na lang po tayo. Pero doon po kami kakain mamaya sa labas. Ipapakita ko pa rin po sa inyo kung luto na po.
Ayan po, tingnan niyo po ang native na manok natin. Talagang medyo nagkakatas po siya ng sarili. Oh, samantalang hindi po yan frozen, o, diba? Hindi man lang yan na yellowhan. Ang sarap po niyan eh. Tapos lalagyan na po natin ng tubig. Ayan. Luto na po, malambot na po yan. At natimplahan ko na rin po. Napakasarap. <laughs> Ito po talaga yung comfort food dito sa probinsya ng mga nagtatrangkaso. Yung mga galing sa trangkaso, o kaya yung mga bagong panganak. O, di ba? Native na manok po talaga. Ulit, silip daw ulit, sabi ni Otep. Ching! Ayan, kakain na po kami nila Tatang. Ayan guys, kain po tayo. Meron kasi dito na ang aming ano? Hindi makita si Tatang. Hindi kita. Iusod na namin po dito kasi baka kainin ng muni.
Sigla ko ito.
Yan, kita. Sandukan ko lang kayo ta. Sandok tayo. Napakainit po kasi sa loob ng bahay. Sobrang init. Kuha-kuha na lang tayo dito ta.
Hindi ka. Maasim eh.
Sarap tang, maasim din kasi talbos-talbos din yung nakuha ni ano, may nandyan yung isang ng pakpak na. Dapat pala ilagay mo.
Ano, gagawin mo.
Sumutang yung ano, yung may blood.
Ay.
May ano dito oh, may dugo.
Ano lang, kuha tayo.
Atay dito. May atay dito tang.
Ano, panood ko kanin.
Anak, kuha ka na ng kanin.
<laughs> Gumagana na ata yan eh.
Kanin. Ako talaga.
Natin ang sinampalukang manok.
Sabaw. Manok ni Tatang.
Wow, sarap.
Nag-asim din tang na.
Wow.
Okay, Otep, yung may itlog po. May itlog kasi siya, tang.
Sarap. Sabi ko nga ito, dumalaga, baka may ano eh.
Tignan mo, tang, ah. Tapos may itlog na siyang bilog. Kaya pala siya mabigat. Itlog talaga, as in tunay na itlog, tang, ha.
Dumalaga lang.
Yung may balat na.
Gusto ko yung bandang puta niya, eh, maluang na.
Kaya lang siya yung nahuli eh.
Kain po tayo.
Talbos din yung nakuha ni Pong.
Ganda sa nga nakuha.
Kay Albert.
Ano pala dyan? Yung tulak na ano kay kalamidin dyan.
Grabe tang yung kinuha niya. As in, ano, mga sanga na ganyan ka.
Pinutol na lang.
Tapos yun pong ano, yung kaninang ano, nakuha kong talbos, yun lang yung nakuha ko. Pero sa totoo lang po, yun talagang kinuha ni Pongloy na yon, mas marami pa sa dalawang walis tambo na bago. <laughs> Yung gano'ng kalalaki. <laughs> Sobrang dami talaga. Kaso, magugulang tang.
Gulang.
Magulang. Sarap.
Sarap.
Ako talaga, ang gusto ko talaga yung sabaw na maasim. Ah, sarap. Pero hindi ko man kasi nalalasahan kung matabang o maano.
Ayos lang.
Hindi ko pa masyadong nalalasahan po. Pero yung asim, nalalasahan ko yan. Ah, malambot din siya. Kasi nga hindi man siya masyadong matanda, tang no.
Hindi malaga lang to.
Kaya pala. Kaya po pala ganon, hindi pa siya masyadong matigas. Ang bilis ko lang pinakulo. Doon nga tang ako sa loob nagluto. Dito sana ako magluluto. Okay. Bukod sa mahangin tang, ay hindi ako pwede nang mag-ihip-ihip pa. Sa init-init ng apoy. Ay, may itlog po oh. Sarap yan. Egg yolk naman gusto mo eh. Oh.
Sarap guys ng sinampalukan.
Sarap.
Dalang maka ano eh, luto ng sinampalukan eh.
Sarap. Si Ote po ay galing din po yan sa trangkaso. Magkasunod po kami.
<clears throat> Baka eh, umakyat din eh. Kulay din na dali.
Saan naman ko?
Nico, oo, na dali nung ano yun. Naubo rin yun. Patak na eh.
Hindi pa naman ako pumupunta doon dahil akala ko baka makakahawa ako ng bata. May ubo rin pala doon. Di sana pumunta na lang ako doon.
Pumunta ka na lang. Galing daw yun.
Kasi baka ako makahawa ako. Di ko man lang po pa sinisilip ulit yung ano, si Gia. Saka si Dylan. Kulay.
May laman na rin ang ano ni Dia eh. Pisngi. Tambok na.
Tagal kasi ng upload ng dalawa na yun.
Ako po talaga hindi nag-aano pa kasi bukod kay Gia, ayoko rin mahawa si Ubing. Sa totoo lang po, napakahirap talaga sa bagong CS, bagong opera yung uubuhin.
Ayaw.
Pinakamahirap. Naranasan ko po talaga. May sugat pa ako.
Kasi, yung maano yun eh.
Inubo ako na, tang. Ay, nako, halos talaga ako, yun ang sobrang nagpahirap sa akin, yung ubo. Yung may sugat ka na bawal bumuka, lumalaban ang tahita.
<clears throat> Lumalaban yung ugot dun eh.
Hindi pag-ubo, di ba? Pag umuubo po tayo, yung puwersa natin talaga, grabe. Pag uubo ako, yayakapin ko yung sarili kong ganon. Yayakapin ko yung sarili kong ganon. Saka ako uubo, tapos hihinaan ko lang. Oh, oh, <laughs> ganon, ganon. Kasi nga, bandang October, nung ano ni Otep, nag-uulan pa. Panahon pa nun ng ulan-ulan. Ang hirap. Kaya sabi ko, hindi muna ako dun mamamasyal, hindi kami mamamasyal nila Otep para hindi makahawa. Eh si Kulay pala meron din.
Check up na rin, gumaling na rin.
Tang, madami pa tang doon. Ang dami pa. Malaman din siya. Saka ang native po talaga. Kahit damihan natin ang sabaw, napakalasa pa ng sabaw. Kasi pag yung 45 days, once na dinamihan mo na sabaw yan, parang hindi na lasang manok. Hindi masyadong malasa. Ito parang may sariling mantika, tang, no?
Tingnan ko nga eh.
Parang may sarili po siyang mantika. Yung ano. Saka yung sinangkutsa ko siya, tang, talagang may mantika ang sarili. Sarap.
Pag native, magaling na yan pagka sabaw eh.
Ano, tang? Talagang nag-aano yung oil niya. Sariling oil. Sarap. <clears throat> Hindi pala kasi ako nakadala ng tinidor na. Sorry. Kasi hirapan siya kumain eh. Sarap. Pero bukod sa laman, the best talaga ang sabaw. Asin din!
Gusto nga.
Sarap din.
Ang lasa rin ng
Palok ng palok din ah. Presentado si Pongloy po eh, kasi naliligo pa si Daddy D. Sabi niya, ay, pupunta ako doon. Sabi ko, pakukunin ko na lang si, ano, si Daddy D, naliligo pa si Daddy D. Ay, pupunta pala siya, sakto. May kukunin daw siya. Dami talaga. Parang bouquet ng, ano eh. <laughs> Parang bouquet na bigay niya kay Sis Ella eh. <clears throat> Dami-dami. Sabi niya siguro, ayan te, mamili ka lang dyan te. <laughs> Mabilisan lang kasi. Mili ka ng talbos. Marami ring talbos pala.
<clears throat> tagal pa kasi kung siya mamutkot ng
Kung siya nga naman ang gaganon tang, no?
mangungutkot ng ano. Tagal pa yun. Kaysa pang
Gusto mo pa ng sabaw? Gusto mo pa ng sabaw, tang? Ano to?
pa.
Ano to? Sarap. Ang pakpak nga na to, tang, ang native, napakalasa, no?
<clears throat>
Pero alam niyo po ba, sabi na lang po sa comment section, sa mga ano daw, sa mga, ano to, sa mga 45 days, dapat daw hindi masyadong kinakain yung pakpak. Doon daw kasi ini-injectan ng manok. Aywan ko tang kung fake news yun. Dami-dami kasi natin nababasa online eh. Doon daw kasi lagi ini-injectan ng manok eh. Dapat daw hindi kinakain ng pakpak. Ambot.
Sa gilid lang man ng pakpak yan, hindi naman mismong
Hindi yung mismong pakpak siguro man tang ano.
may buto yan eh. So, kami sa pitso eh, balat lang man yan.
Gamitin. Huwag niyo papakailaman to ha, baka matapon ha. Saktong naglundag niya na ano ko ang sandok eh. Sorry. Nahampas siya ng sandok. Ah, ito sa'yo anak ko. Laman. Sige, isa pa.
Excuse me po.
Ay, may naman pa oh. Ngayon na ako mag-ulam eh. <clears throat>
Meron pa naman doon. Dami pa doon.
Sabaw.
Ako po talaga sabaw lang, sulit na eh. Ah. Comfort food po ito ng mga nagtatrangkaso sa ano eh. Ang nasabi ko na pala kanina. <laughs> Ng mga may trangkaso, mga bagong panganak, mga nagtatrabaho sa bukid, yan.
<clears throat> Native.
Kasi, kaya di ba tang kapag may patrabaho kayo, talagang hindi nawawala, no? Maros ka.
Pagka ganyang anak, pang merenda yung ano, askaldo.
Arroz caldo.
Nilugawang manok.
Si Ubing pala, hindi nyo pa nadalhan.
<laughs> Mga ano nga pala doon. Hindi, bawal pa ang manok eh. Daw eh.
Ay, CS kasi siya. Maanuhin po kasi ang sugat ni Ubing.
Ilang beses nang nagpatay na nagluto ng manok doon, di napakaisubing. Para mag ano yung sugat.
Nga, wala. Pero sa totoo lang po, nung akong pinanganak ko si Otep, ang kauna-unahang pinakain sa akin ng dietitian, nakwento ko na po to, ewan ko lang po yung iba kung napanood nila o hindi, ay tinolang manok. Awa naman po ni Lord, hindi naman po ako nangate or ano, hindi naman po.
Ano pa basta may sugat na eh.
Conforme lang siguro sa katawan ng tao, pang ano. Saka wala naman kasi akong ano, hindi ako allergic sa manok po kasi. Hindi rin talaga ako ma-allergy. Baka meron kasi talagang ma-allergy. Katulad halimbawa si Jassel, naku. Never ever yan kakain ng chicken. Oh, si Miming naman. Oh. Miming. Oh. <clears throat> Ayan. Ah! Nakaraos na naman po ang isang masarap at sobrang sarap na pananghalian.
Madami pa pong pagala-gala dyan. <laughs>
<clears throat> Dahil pang palakihin eh.
Dami pa po. Yung mga maliliit nga. Ang kukulit.
Dami ng dumalaga.
Nakukulit. Dami pa po. Kaya lang hindi pa naman yun pangkain lahat ng no. Maliliit pa. Payat pa yung iba. Pero at least, alam niyo kung sino malakas kumain ng native na manok? Ang team Harabas. <laughs>
Nakakaubos ng ano eh, pag marami na eh.
Yan ba nakakaubos ng mga katayin eh. <laughs> Mahilig kasi sila lahat. Masarap naman po kasi talaga. Napakasarap naman talaga ng ano. Pag nakikita yan ni nanay, isa kasi sabihin, bakit ako hindi ako nakatikim nun ah? Oh, ngayon hindi na naman siya makatikim. <laughs> Hindi na naman makatikim si nanay. Ayan po. Ano tang?
Sabihin magpainit ka muna at magtrangkasuhin ka. <laughs>
<laughs> Nay, oh. Pag nagkatrangkaso ka daw, saka ka daw dala ni tata.
Ganda, magpainit muna. At trangkasuhin. <laughs>
Joke lang naman yun. Joke lang yun. <laughs> Lagot ka na naman, tang. Hindi ko ikat yan, tang.
Joke lang. <laughs>
<laughs> Ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Kahit medyo napakadalang po ng mga pagkakataon namin na nagbablog. Dito rin po kami tumitira. Dito rin po kami nila Daddy din natutulog. Kaso hindi nga lang namin na tsatsambahan na si Tatang. Wala na si Tatang pagdating <laughs> namin dito. Gabi na po kasi kami nakakauwi. Tapos umaga pa kami umaalis. Pag Sabado at Linggo lang po kami dito nagkakasama. Tapos hindi pa po kami nakakapag-vlog minsan. Hindi po namin nabablog ang aming mga kain. Kaya po, miss na miss na daw nila si Tatang. Ayan. Ngayon po nakita niyo si Tatang together with the chicken din ni Tatang.
Hello.
<laughs>
Tatang na long hair pa rin.
Long hair pa din po si Tatang at wala pang kaplano-plano sa mga nagtatanong. Wala, wala po talaga. Walang kaplano-plano <laughs> na magpagupit. Ayan po, thank you so much po. At napakahaba na po ng 18 minutes. Ang bilis naman nun, 18 minutes na yun. Ayan po, thank you so much po.
Salamat po sa panonood.
Bye.